Hello guys! Good afternoon! Chares! Niabot ang akong box nga gi-order sa Walmart. Ganina lang niabot. So, siguro by next week magpadala na ko. Um, gusto ko mag-live. Siguro kung di na ko busy, mag-live ko sa akong ipadala. Ipadalahay. Nga isuluday na ko sa box. So, para kung nagkuan, nanulod. Kay, busy pa kay ko eh. So, yun mga kuante, uh, sa makakatanggap ng aking special gift. Siguro is- isa lang ang makakatanggap. Siguro mag-count ako ng maraming shares doon sa kanilang mga profile or pages nila. So, sa aking next batch, siguro tatlo ang mapapadalhan ko. Tingnan lang natin. So, aside sa sharing, ah, sharing talaga ako. Magka-count ako ng mga sharings. Ang pinakamaraming sharings, sila yung mapapadalhan. Pinaka, pinakamaraming sharing sa aking mga Chubby Galore. So, yun. Um, meron doong isa, hindi umabot ng two K yung followers niya. Hopefully, mag-abot yan ng two K ng followers niya bago ako mag, mag-announce. <clears throat> Kasi, kugihan siya mga kuanti, pero hindi rin niya inano kasi eh. Naka-friends of friends pa rin siguro yung ano niya, hindi naka-everyone yung, yung account niya, yung profile niya naka-public. Hindi naka-public. Naka-friends of friends siguro yun. So, yung mga kuante, i-check niyo yung mga account ninyo. Punta ka sa settings, baka naka-friends of friends lang siya. Kasi, by rules ako eh. Ano ako talaga, kanang anong stick to the rules talaga ako mga kuante. Hmm. I- ano niyo yung account niyo? Akala ko sini-change na niya, hindi pa pa rin. Hindi pa rin. Niya sini-change. So, hindi, wala akong makita activity doon sa profile niya mga kuante. Pero nakikita ko nagko-comment siya. Hmm. Active siya palagi. Merong, may merong dalawa na very active talaga dati. Yun, nawala na sila. Walang consistency. So, paano ko yan sila ma- mapapadalhan ng aking batch two na balikbayan box? Walang consistency sila. Nawawala. Dalawa sila nawawala. So, may ano, ilan yung active dito? May active eh. Sino ba yung uban? Mm. So, yun mga kuante. Sa mga active lang ako, saka consistent talaga. Mm. Doon ako nag, nag-stick talaga na mag, mapapadalhan. Tapos, sa ano, sa sharing talaga, magka-count ako ng sharing by siguro mga Febrero. February. By March ako magpapadala sa aking second batch. So, yun mga kuante. Wala namang kita sa Facebook. Malaki pa siguro yung kita nyo dyan. One dollar, two dollar. Wala naman akong ano. Tapos yung ano, sa first batch ko, so ang makakatanggap sa aking, ano bang tawag doon sa aking special gift is, hindi ko i-announce. Ilagay ko lang sa box. Ilalagay ko sa box na yun. Mm-mm. Siya, isa lang, isa lang makatanggap nun. Yung active talaga na ano. So yun lang mga kuanti. Uy, wala namang masyadong ganap. Busy ako ngayon. Hindi pa rin ako tapos sa aking ano, Chubby Cake Galore. Meron pa sa backyard. Kaya ang kaarawan ni, kaarawan ko, kaarawan ni Diwa, hindi namin na-prepare. Hindi namin na-prepare. Sobrang busy ko nga eh. Wala akong time na mag ano, magluto. Maganda kasi magluto mga kuanti kasi alam mo yung niluluto mo, tsaka barato lang kasi kung magkain ka sa labas ang mahal. Tatlong putahe lang, nandun na sa mga ano na siya, uh, one hundred dollars. So almost six thousand na yan sa Pinas. So pag magluto ka kasi sa bahay, makatipid ka. At saka alam mo na malinis kasi ikaw ang nagluto. Pag sa restaurant ka kasi mga kuanti, mga kainday, hindi mo alam sino nag- nag-prepare. Mm. Kasi mostly business eh, hindi galing sa puso yung pagluluto. Mm. Saka hindi ko na, ay, saka gustong gusto ko talagang yung lutong Pinoy ba? Pag lutong Pinoy, yun, yun ang nakasanayan ko na, na kainin. Pag sa restaurant, wala dito, eh, wala may diri ang naghanap ako ng ano, nabitang sabaw, nga tawag na ng tinulang, tinulang law, ay, dili law, eh. Or sinigang baka na baboy, wala dito mga kuante. Sinabawang baboy, wala. Mm, American food. Sa Japanese, gustong gusto ko yung puso nila, beef noodle soup yan sa English. Mm, gustong gusto ko yun. Mm, masarap din dito doon kumain, pero mahal nga lang, mahal, mahal mga ano dito kung gusto ka makatipid talaga, ikaw talaga magluto. So yun lang mga kuante, hopefully. Oh, bilis ang panahon. Uy, mag ano na? Ano na ngayon? August, magsa September na. Bilis talaga ng panahon. Si Gabi ang kinder. Next year, mag-grade one na yan siya. So yun mga kuante, ang buhay-buhay ni Kuante Tats dito, ang bilis ng panahon, ng rotating ng ating kalibutan, isang bilis lang. So yun lang mga kuante, ang buhay-buhay ko dito. Ah.